Hello everyone! Nandito po na po tayo sa loob ng Mall of Qatar. So tara guys, punta tayo sa loob. Samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Tara! Pasok na tayo! Pasok na pasok na po tayo sa ating pupuntahan. Tara, pasok tayo guys! Ayan na po tayo sa loob. Punta muna kaming banyo kasi nawiwiwi na kami. Pero samahan nyo kami. So ayan guys, naglalakad na kami. Lakad-lakad lang kami guys. Samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Ayan po, ito po yung loob ng Qatar Mall. Ayan yung baba, nasa taas ako syempre. Tapos ayun, may kainan. Ha? Ayan guys, maraming kainan dito guys. So, andito ako sa may uh, bandang food court. Ayan, mga restaurant. May Jollibee, McDonald's, ayan. Maraming tao ngayon kasi Friday. Ayan po. Huwag lang ako malubat guys para masama ko kayo sa aking paglalakbay. So ayun guys, lakad-lakad pa rin tayo. Dito pa rin tayo sa Mall of Qatar. Ang Max guys. Baka may mura. Ayan guys, maraming mura-mura dito ngayon. Minsan nagsisale sila. Ngayon, pero parang, ah, ayun, may sale naman sila ngayon. Kaya tara guys.
So, ayan guys, namimili ako ng panty kasi wala na akong panty. Ayan, medyo mahal-mahal nga lang po yung panty dito. Ayan, hanap naman tayo ng ibang style. Kasi, para maiba naman yung style ng ating panty. <laughs> Ayun guys, wala kami nabili. Kaya lilipat kami ng ibang shop. Kasi, medyo masilan yung mata ko. Wala akong napili. <laughs> Mahal. Lakad-lakad si Inday. Garutay. So, ayan guys, lakad-lakad kami. Pabalik na siguro kami kasi wala naman kami nabibili. So, balik tayo ng train.
Namin ang sakit sa
Ayun guys, wala kami nabili dito sa Qatar Mall. So, lilipat naman kami sa ibang mall. Sugod, uh, sagad-sagarin na namin yung pamamasyal kasi isang beses lang naman kami sa isang buwan lalo malabas. Kaya, salamat guys sa pagsama nyo sa amin dito sa Qatar Mall. Salamat! Bye-bye!